Hi mga kabankada, kamusta kayo? At ngayon ay meron na naman tayo pupuntahan na isang magandang campsite sa parte ng Cavite. At syempre, hindi mawala kasama natin si...
Yo, my man! <laughs>
Na-late to eh. <laughs> So ayan mga kabankada, pagkatapos naming magpunta sa Tanay Rizal, uh, ngayon dito naman tayo mag-explore sa Cavite. So samahan nyo kami mga kabankada at yung mga yomamen. Let's go!
Go!
Mukhang kung saan, saan, saan na tayo dinala ni Google, no?
<laughs> Kung saan saan na tayo nilikong looban eh.
Kaya ligaw na ligaw na ho kami. Opo, Diyos mio.
Naliligaw ka na nga tapos nagugutom ka pa.
Ay, may birthday, men.
<laughs> Ay, ayun, ayun.
Ayun na, may birthday, makika.
Makikain na lang kaya tayo.
Ayun, may birthday na. Dito tayo sa may Shabas. Diyan, men. Ba dito? Lang. Mukhang, ano, mukhang masarap yung lomi nila rito. Nakita namin doon sa ano. So, yun. Try natin yung lomi. Yung loming Batangas talaga. Self-service talaga. Ito yung lomi, tapos yung bangus silog. Ah, man.
Grabe, solid ng pagkain nila dito. Nakalagay sa kawali, men. <laughs> Bangus silog. Saka lomi.
Yung lomi, ah.
Katapos namin kumain, ay nagpatuloy na kami sa aming biyahe. At this time, tama na ang binigay sa aming destinasyon ni Google Map. Pero habang papalapit kami sa campsite, ay nagdadalawang isip ako kung tutuloy pa ba kami. Dahil bukod sa makipot ang daan, ay may mga barbed wire sa magkabilang gilid na nasa halaman. At saktong-sakto lang si Beo.
Ay, ba ako? Gusto mo?
Hindi. Ay, ayan. Gas-gas kong gas-gas. Yan yung gilid mo, kanan.
Sige, maluwang dito.
Ha?
Sige, maluwag. Diretso na, diretso. Ano mo dito? Yan, sige, sige, sige.
Kaya?
Oo, kaya.
Malaki.
Malaki.
Malaki, babayaran natin.
Oo.
Malaki gastos.
<laughs>
Tignan mo nga, men, kung natusok.
Ay, teka men. May wire.
Pumasok.
Atras mo, atras mo.
Pumasok.
Oo.
Hop, da sige, dahan-dahan lang. Sige. Sige, sige. Diretso lang. Sige. Ayan, no. Ito yung ito yung wire, oh, pumawit. Oo, men. Ay, baka may ground kasi. Kailangan maitaas to, men, eh. Ah, ito. Wala sanang kuryente. Delikado. Ayun. Ayun, naitaas na natin. Sobrang delikado nito. Ayan, men, tinataas ko na. Nakalaylay dito, eh. Okay na tayo dito. Ingat na lang tayo pabalik. Ano, kamusta yung nalaglag sa'yo?
Sakit.
Na-sprain ka?
Parang
Tahimik ng lugar. So, ayan mga kabankada, nandito na tayo ngayon sa spot. Dito sa Indang, Cavite. Medyo mahaba din yung biyahe namin, tapos naligaw pa kami. Tapos kung nakita yung daan kanina, di ba, na makipot siya. Pero kaya naman, kaya naman ni Beo, kaya naman ng van. Tapos ito yung spot sa baba. Kung may naririnig kayo na agos ng tubig, yun yun, sa baba yun. Pupuntahan natin yan mamaya or bukas para makapaligo din tayo. Ma-explore natin yung lugar. So, hindi ko alam kung paano setup ang gagawin ko ngayon. Bahala na kung ano yung <laughs> maiisip natin. Pero yan, ganyan lang gagawin natin siguro. Bukas na lang yung likod. Tapos lagay na lang tayo ng tarpaulin ulit kagaya ng ginagawa natin dati. Uh, ito yung lugar na siguro parang bakasyonan. Tapos ginawa nilang campsite. Dahil tahimik nga yung lugar, tapos malamig, nasa taas ka ng bundok. So ayun mga kabankada, set up muna ako saglit.
So ayun mga kabankada, nakapag-setup na kami. Men, okay, okay ka na?
Yo, man. All goods na ako.
Ayan, ito yung ating van syempre. Tapos ito yung pinaka-outdoor kitchen natin ngayon. Ayan. Pwedeng pwede na. Tapos syempre, ito yung view. Um, medyo hindi ako gaano napagod ngayon sa pag-setup. Usually yung setup na to ginagawa ko na to nung mag-isa ako lagi. Dito ako sa, ayan, bubuksan ko itong yung trunk. Tapos may nalalagay tayo na uh, tarp. Eh, tsura niyan mga kabankada. Yan yung tarp sa likod. Hindi na tayo naglagay ng side awning. Pero goods na yan. Samahan mo tumingin men ah. Maglut, alam ko na men.
Ano, ano?
Ah, wag naman tayo magkape ngayon.
Ano naman, ano, ano?
Magmerienda, eto, magmerienda tayo.
Ano ba yan?
So, gusto mo basahin ko?
Singa, singa.
Kong Kwela.
<laughs> Kukoy na.
Huh. Chikiro kong kwela, ambuchike. Ke, ke, ke. Sinubukan natin na bumaba doon sa may ilog. Pero natakot ako. Kasi medyo madilim na. Kaya pinasya ko na pumalik na ulit. Tapos medyo ano kasi, medyo ano, matarik yung daan. Saka parang bangin yun eh. Tapos wala pa ako sa kalahati. Bumalik na ulit ako dito. Hiningal ako. Hindi ko na kaya mag <laughs> hindi ko na kaya maglakad ng ganun yung paakyat. Grabe hingal ko, men. <laughs> Grabe yun. Konting lakarin lang eh. Ano kaya ano yun? Senyales kaya ng ano yun, men?
Sign of aging.
Ano, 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 ano?
Sign of aging. <laughs>
Ganun ba yun? Lakas ng manginis ah! Hindi, wala lang tayong exercise mga kavankada. Makapag-gym na nga ulit, men.
Mag-gin ka na ulit.
Gin.
Tapos sabi mo, lulutuin mo to. Oh. Ang daya mo, hindi mo iniluto. Ah, kape na lang.
Bukas na lang, mamin.
Bukas na lang, no? Kape na lang tayo. Kasi four thirty na rin yata eh.
Oo. Pag kumain tayo, hindi tayo paghapunan.
Okay na to. Hmm, eh masarap pa naman yung lulutuin ko ngayon.
Favorite ko.
Mamaya.
Bicol Express! <laughs>
Kinahaponan, ay hinanda ko na ang aking lulutuin.
Goods na ako.
Lagyan natin ng
Tubig.
Para palambutin lang natin yung karne. Saka natin lagay yung ano. Tapos, takip. Okay na yung sinaing namin?
Konti pa, men.
Mm. Ah, medyo malambot na to. Okay na to. Lagyan na natin tong may sili pa pala doon. Kulang lang yung ano natin, men.
Alin, men?
Yung siling green.
Hmm.
Kulang yung nadala natin. Pero goods na to.
Sakto lang yun. Baka sumobra anghang, men.
<laughs> Goods. Kain po tayo. Nasarapan si Yoma, men. Paborito niya kasi ito eh. Mm. Sarap naman talaga pala. Sakto yung anghang, no?
Mm. Mapapapikit ka sa sarap, men. Tapos pinatuyuan niya to ng konti para pumasok ng husto yung lasa dun sa baboy. Nilagyan mo to ng bagoong, di ba, men?
Mm.
Mm. Kaya pala may kakaibang lasa siya.
Ibang aroma.
Mm. Subukan nyo rin yun, men. Yung Bicol Express, lagyan nyo siya ng bagoong. Iba yung naitutulong niyang lasa.
No? Kailangan namin talaga na magpaapoy para maibsan yung sobrang lamig. Good night, mga kabankada. Good morning, mga kabankada. Sobrang lamig dito. Grabe. Parang ayokong bumangon eh. Ang hirap kumilos pag malamig ah. Yung simoy ng hangin pagka ano, sobrang lamig eh.
Oh, sarap matulog. Ngayong umaga, uh, dahil wala tayong nagawa kahapon nung dumating tayo, uh, ngayon, susulitin natin yung oras na nandito tayo. Talagang pupuntahan natin yung ilog sa baba. Hindi natin hindi pwedeng palagpasin yon. Siguro, uh, hapon na kami aalis dito. Kasi kahapon dumating kami, alas tres na rin yata. Kaya hindi namin, wala, kaya wala kaming gano'ng naging activities eh. So, uh, <clears throat> gawin na natin. Habang may maaga, may pagkakataon. Eh, bulabog na tayo. <laughs> Ay, lamig. Grabe. <laughs> Lamig po. Men. Mamen. Gumising ka na, mamen. Sobrang lamig, men. Oy. <laughs> Daig ka pa ng bata, oh.
Good morning, mamen.
Sobrang lamig, men. Di, buti ito lang, wala akong dalang jacket na iba eh. Long sleeve lang. Ah, tara, lakad-lakad muna tayo dito mga kabarkada. Para ano, mapasyal ko kayo kahit konti. Grabe yung ano dito. Lamig. Malamig na sa Tanay, mas malamig dito. <laughs> Uh, ngayon yung campsite natin. Uh, ito yung kabuuan ng campsite. Sa, sa kabila, meron din doon. Mga tent, pang tent pitching dito. Pwede rin pang tent pitching. Kaya lang, hindi pantay ang, ano, ang lupa. Ba, may puno pa ng gabi, oh. Diba, ang taas natin, kung napapansin nyo. Ayun yun, may puno doon. Kasi yung mga halaman. Gusto ko talagang puntahan yung ilog na yun. Man, Rino.
Rino.
Ang paborito ng mga bata.
Rino. Sarap na ito, man.
Oo.
Almusal. Sarap, no? Rino. Eh, mali pala. Gardenia na pinalaman na ng Rino. Tas kape. Sarap. Ngayon, uh, pupuntahan na natin yung ilog para makapaligo na rin tayo. Tapos makita natin yung pinagmamalaki nilang ilog dito sa Indang Cavite. Baba na tayo dito. Mukhang mahaba-habang ano to ah. Lakarin. Tapos pababa. Good luck na lang sa atin. Mamaya, pagpapanik. Mamaya, sasama ka ba? Maiwan ka na dyan. <laughs> Ilang step kaya to? Oh. Ang taas na. Ah, siyempre, hindi natin papalagpasin to. Kailangan sulitin na natin yung punta natin dito. Kasi, ma kung babalik man tayo dito, matagal-tagal na rin yung mauulit to. Buti na lang may gabay, no? Kung walang gabay, mahirap to. Lalo pagkapapanik na. Hindi pala biro yung daan. Tama ba to? Aray ko. Mm-hmm. Ang taas na pala. Amen! Andito ako sa kanan. Aray ko, grabe. Oh, ang taas. <laughs> Dito wala nang gabay. Kaya dapat mag-ingat na tayo pagbaba.
Oh! Andito lang sa baba. Gawing kaliwa. Ay, oh, kanan. Uy! Men, ganda, men! Oo. Oh. Ang ganda. Ah, dito rin pala sila kumukuha ng tubig na ginagamit din. Men, may, ayun pala yung falls sa kabila eh. Ayun oh, may falls pala doon. Ganda, ang linaw. Aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Gagi, kamatik na. Ganda. Ito natin dito cellphone. Isa kaya dito, pwede nila. Lamig ng tubig mga kabankada. Ang ganda! Ang ganda ng tubig. Ah, linaw siya. Tas parang ano, parang falls. <laughs> Mini falls. Woo, tara, maligo tayo! Dito yung part na hindi gaano lumalabo yung tubig kapag uh, natatapakan. Kasi doon yung sa malapit sa may mini falls, halo yung burak saka yung buhangin. So dito, mas maganda magbabad. Medyo malalim rin naman dito hanggang binti. Makakalublob ka din. Saka pagka pupunta kayo sa ganitong lugar, kung naniniwala kayo sa tabi-tabi po, eh dapat magsasalita kayo ng ganun. Kasi, di ba men?
Oo nga, men.
Sobrang lamig po ng tubig.
난 아무 말도 할 수가 없었지.
Tapos malamig pa talaga dito kasi kanina sa, sa may pinestuhan namin eh, taas ng bundok.
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
Kaya talagang malamig.
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 Crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.